Good morning mga repa! Ngayong araw na to ay aalis na naman tayo. At dahil day off na naman natin, bigla ang alis to mga karepa dahil tumawag si Sir Rolly. Ang sabi niya ay bumaba daw ako ng accommodation dahil may pupuntahan daw kami at sumama daw ako. At ayun mga karepa, nasa labas na sila at naghihintay sa amin. Hello po, good morning Ma'am Sylvia. At good morning po Sir Rolly. Sumakay na kami sa may sasakyan at umalis na rin. Hindi ko nga alam kung saan kami pupunta, pero sabi ni Sir Rolly, market daw. Tignan nyo, tuwan-tuwa na naman si Sir Rolly. Nakasama na naman siya sa aking vlog. Bago nga kami dumiretso sa may pupuntahan namin, huminto muna kami sa may gasoline station sa gilid. Meron palang car wash dito. Madumi na daw yung sasakyan ni Sir Rolly kaya lilinisin daw muna niya. At yung car wash na dito ay merong machine para magpalit ng pera. Tulad nito, papel yung pera ni Sir Rolly kaya pinapalit niya ng coins. Ah, kaya pala, dahil coins pala ang kailangan nilang ihulog sa may machine. Tignan nyo, para sa atin din, meron din tayong ganito sa may Pinas. Huhulugan mo ng coins yung car wash machine at meron ng oras. Depende sa'yo kung ilang oras ang gusto mo. Dahil okay na nga, magsisimula na maglinis ng kotse si Sir Rolly. At ito pa ang kinagandahan ng car wash machine nila dito. Meron siyang pindutan para lumipat sa may sabon. You know, kung siguro nandito yung motor ko, malinis na malinis siya at kumikintab talaga. Di mo na kailangan punas-punasan dahil may pressure na yung tubig. Pagkatapos nga masabon ni Sir Rolly ay inanlawan na niya ulit. Dahil tapos na nga maka-car wash to at malinis na, sumakay na kami sa sasakyan. Medyo malayo nga pala ang biyahe namin mga karepa, pero okay lang. Habang nagbiyahe naman kami, nakakita naman ako ng magagandang view. Makalipas nga ng isang oras ay nandito na rin kami at nakarating na rin. Habang papasok kami ng market, ang daming tao. Parang sa atin lang to mga karepa, yung merong tiyangge. Naghanap na rin kami ng magpaparking nga namin para makababa na kami lahat. Tapos pumunta na kami sa may machine para magbayad ng parking fee. Nasa sayo na lang kung di ka magbabayad, pero dito, hanes sila. Habang hinihintay ko nga sila ay nakita ko yung langit. Napakaganda.
Ang ganda nung ano, oh, araw.
Ito pala mga repa, sinasabi nila sa Rolly, sa atin sa Pinas, tiyangge. At ang sabi nila sa Rolly ay napakamura daw ng mga tinda dito. Kaya kung magpapasalubong daw kami sa may Pinas or magpapadala ng mga chocolates at iba pa, dito daw kami pumunta. Habang papasok na nga kami ay may nakita kami nakahawak kamay. Uy, sana all. Tignan nyo mga repo, nakakamiss yung Pinas. Parang sa atin lang, yung tiyangge. May iba-iba at kanya-kanya mga paninda yung mga tao dito. Tulad nito, meron silang mga titinda mga speaker at iba-iba pang mga gadgets. At meron din silang mga laruan pambata. Pero ang talagang sinadya namin dito mga karepa ay mga chocolates dahil mura daw dito. Pero sabi na sa Rolly ay mamaya na lang daw, lumibot daw muna kami. Ito nga pala mga karepa ang pwede nyo mabili sa loob ng tiyanggi nila dito. May iba't ibang mga winter jacket at may mga pants. Meron din mga kobre kama at mga punda, kumot at towel. Meron din silang iba't ibang mga sapatos na pangmalaki at pambata. At meron din silang gamit sa bahay. Halos ganito talaga nakikita ko sa tiyanggi natin. Ito pa mga karepa, may mga iba't ibang mga bag. Meron din mga antique na mga gamit sa bahay. May mga vase, plato, at mga pan-display sa sala. Sa may lapag naman ay meron mga iba't ibang mga gamit din. Gamit pang motor at gamit sa bike. At ayun nga mga repa, Nakikita kami ng bike, kaso nga lang medyo mahal, kaya ayun, di mo namin bibili. Pag medyo nakaipon na lang tayo bibili mga karepa, kailangan pa natin magtipid. Ang ganda pa naman, dahil tapos na rin kami lumibot, ay dumiretso na kami sa may bilihan ng chocolate. Bale sila lang pala ang bibili at ako ay titingin-tingin muna. Para sa may susunod na meron tayong ipon, alam na natin kung anong bibili natin mga pasalubong. Tulad na lang ng maliliit na chocolate na to, per kilo to mga karepa. Meron silang iba't ibang flavor, kaso nga lang iba-iba rin ang price. Kung makikita nyo nga na napakaraming tao dito na nakapila at bumibili dahil napakamura ng mga paninda nila dito. Kaya halos lahat ang nagpapadala ng mga chocolate sa kanilang mga pamilya, dito talaga sila dumidiretso dahil napakamura nga talaga. Hindi lang pala mga chocolate ang pwede mo mabili dito. Meron din mga kape, mga tinapay, chichirya at iba pa. Kaya sigurado mga karepa, pag nagpadala tayo sa may Pinas, tuwang-tuwa ang ating pamilya. Ito talaga yung mga nakasanayan natin mga OFW. Nagpapadala sila ng balikbayan box na merong iba't ibang mga gamit, pagkain na talagang inaabang-abangan ng ating mga pamilya. O ayun na mga repa, nakabili na yung mga kasama ko. Kaya lumabas na kami at bumalik na rin kami sa may sasakyan. Sabi nga pala ni Sir Rolly ay hindi pa daw kami uuwi. Meron pa kami dadaanan ng isa pang market. Kung dati nga mga karepa ay sinasamahan kami at tinutulungan kami pag nag-grocery kami. Ngayon naman sila naman ang tutulungan namin at sasamahan namin bumili. Saka day off naman, kaya okay lang yon. Pagkakuha nga ng pushcart ni Sir Rolly ay pumasok na kami sa loob. At grabe mga karepa, solid. Napakalamig. Dapat pala nag-jacket ako. Pero silang dalawang mag-asawa ay wala lang sa kanila yung lamig. Sanay na sanay na sila. Habang sinasamahan ko sila at naglalakad kami sa loob, bigla ako nagutom dahil nakita ko yung mga tinapay. Ang dami oh. Bigla ako natawa. Si Sir Rolly kinuha niya yung isang box ng donut. Akala ko nga nagbibiro siya. Nung pala totoong kukunin ni Sir Rolly. Dahil tapos na nga sila mamili, pumili na sila sa may counter. At para mapagbayad na, makauwi na rin. Pagbalik na namin sa may sasakyan, nilagyan na namin yung mga pinamili nila sa likod ng kotse. At nagulat nga mga karepa dahil binigyan tayo at binilhan tayo ng chili paste at jalapeno, tapos meron pang mustasa. Ayoko nga tanggapin dahil nahihiya ako. Sabi niya, sige kunin mo na. Thank you Sir Rolly. Bait talaga ni Sir Rolly, no? Kaya pala kanina habang namimili kami, tinatanong niya kami kung kumakain daw ba kami nito sa may Pinas. Sabi ko, opo. Yung pala yun mga repa, ibibigay pala sa atin yung tinatanong niya. O ayan na mga repa, meron na tayo nitong chili paste at jalapeno. Maraming salamat Sir Rolly. Tapos yung binili niya isang box ng donut, ipapamerienda niya pala sa amin. O tara mga repa, kain tayo. Donut to, alam niyo naman paborito ko to. Kaya kapag inalok niyo ako nito, talagang kukunin ko. Grabe mga repa, napakabait nila mag-asawa. Alam niyo mga repa, malulungkot sila kapag umalis na kami dito sa may Hungary. Siyempre, nakasama nila kami at meron kami mga memories tulad nito. Pero siguro pag umalis na kami dito at bumalik na kami sa may Pinas, kapag meron bagong dumating na mga Pinoy, magiging kaibigan na rin nila. Pero alam ko mga repa, mamimiss nila yung mga gitong mga bonding namin. Lalo na first time lang nila magkaroon ng kaibigan na Pinoy. Tayo kasi mga Pinoy mga repa ay pala kaibigan at masarap kasama kahit saan tayo mapunta. O ayan na mga repa, habang nagbibiyahe kami at pauwi, umuulan na pala. Buti na lang pagbalik namin sa may accommodation ay tumila na yung ulan.
Paghinto nga ng sasakyan ay bumaba na kami para kunin yung mga gamit sa likod ng kotse. Dito nga ay nagkulitan pa kami dalawa ni Sir Rolly. Sabi daw niya, tikman ko daw yung chili paste kung kaya ko daw. At sabi ko naman kay Sir Rolly, basic lang to sa akin, Bicolano kaya ako. Pero kanina mga repa, siya yung unang tumikim. Eh yun o, namumula na yung muka. <laughs> O yan mga repa, hinihintay na niya tikman ko yung chili paste. Ayaw ko sa niya maniwala na kaya kong kumain ng sili. Dahil sila dito, kumakain sila ng sili mga repa. Yung bell pepper, ginagawa niya ng palaman sa may tinapay nila. O ayan na, tinikman ko na. Medyo maanghang nga mga karepa dahil solid yung sili. Pero kayang-kaya naman mga karepa. Ang next naman, ito naman daw tikman namin yung jalapeño. Isa rin daw to sa maanghang na sili nila dito. Kaya tara mga karepa, tikman na natin. Naghihintayan nga kami kung sino mamumula ang muka. Ang sabi ko kay Sir Rolly, medyo namumula na mukha niya. At ako, basic lang. Tignan nyo, ginaya niya pa ako. Basic lang din daw sa kanya.
Hallod, csillagom, az melyik az, amit az a tudod, az a nagyon csípős paprika.
Your face!
Semmi.
Oh! Mi nem!
Mi se, nem csíp.
Ano, namumula na siya. Köszönöm. Yan, köszönöm.
Say, bye-bye
A message, jó?
Szívesen.
Köszönöm.
karepa.
Szívesen.
Bye bye, karépa.
Yeah. <laughs>